Andito na naman po kami sa dagat. Ayan, mangunguha na naman po kami ng libreng ulam. Ayan, ang mga mantas sa pangunguha ng sihi. Dito daw kami. Kaya lang, madulas dyan yang eh. Madulas dyan. Dyan na nga ako muntik na kamumo ba? Yeah. Dito ako sa may mga damo. Dito ako sa damuhan. Yan mga kaibigan. Ang karagatan ngayon, medyo maalon ng konti pero kayang-kayang magpalayag o lumayag ng mga barko. Ayun, si Utang, si Iyang, si Anla ang camera woman. Dito ako dadaan sa mga may damo. Kasi madulas dito ang ano. <laughs> Madulas dito ang mga bato na yan. Madulas, ayan, yung mga tao doon. Sorry naman kung ano ang kanilang pakay dito sa dagat. Ay, ko. Uy! Yeah. Dito ako sa ano? Dito ako sa Yang. Dito ako sa mga may damo. Walang bato dito. Sana si Utang? Yan mga kaibigan, ang dagat. <laughs> Kaso ano yan eh? Ano yan? Hermit crab. Umang. Uy. Pa low tide pa lang po mga kaibigan. Madaling araw po ang high tide. Tapos ngayon, maglo low tide na. Ayun sila. Dito lang po ako sa walang mga bato. Tingnan niyo po, tawag dito po ay sisi. Yan, kinakain po yan ang laman. Teka, maghanap tayo ng bato. Tignan natin kung mayroong laman. Aray ko. Uy, ang daming ano oh. Daming sihi. Kailangan pala magbaliktad ng bato. Ayan oh. Oh, diba? Parang meron pang isa doon oh. Ayan. Lagay muna natin dito. At tayo'y magsasampol ng sisi. Uy. Uh-huh. Uy, tigas pala. Agoy, Ginoo. Wala. Ayan, oh. Ayan. Ayan. May laman naman. Parang talaba sa dagat. Kaso maliliit. Ayan natin itong sihi na pang-ulam.
Ito tayo. Ito mga ano to eh, mga sinungaling yan oh. Lahat yan ay umang. Ito, hindi ito sinungaling. Totoo ito. Yan. Dito na lang tayo sa bato manguha. Uy. O, diba? Ito pa. Oh, yan. Kanda hulog lang. Parang mahiyain tong mga sihi na ito pag nagalaw mo eh. Na ano, nahuhulog. Yang oh. Dito na lang tayo sa mga bato-bato. Oh. Yan. Hindi. Uy, marami na. Uy, marami na. Malapit na mapuno. Oo nga eh. Mahilig talaga si Iyang dyan sa kanyang ano, sihi. Tika, alika Iyang, oh, madami dito. Oh. Oh. Yan. Hindi. Mm.
Ay, kuwan, hayan.
Oo. Malalaki ba? Sa ilalim ng bato iyang ang meron aray. Oo. Yan oh, yung umang oh. Yan. Hindi na yan kinakain. Ito yung mga umang yan. Mga walang laman yan. Ganyan kadami sila. Oh. Dito na daw kami. Uy. Mga bato. Yeah, I'm coming. Agoy, agoy. Yes, Ginoo ko. Diyan pa. Diyan si Utang. Agay. Agay, agay. Yan, mga kaibigan. Oh. Ayan. Teka, tignan natin dito kung anong nakukuha ni Bunso. Nga isi dalok, Bunso. Goy. Uy, Ginoo ko.
Sa lilim ka na.
Asaan na?
Niya ako ka na eh.
Bunso, where is the...
Hindi.
Tingin.
Adto na dito kay iyang bugatan.
Ah, yung ano, bugatan.
Uwi na tayo?
Oo, dira na kita maahon.
Ay. Yan mga kaibigan. Uwi na kami kasi halos mapuno na yung lalagayan namin. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking matinik na video. Yan. Ay, oh, yang, oh. Patingin iyang. Ayan, oh, di ba mga kaibigan, ang dami na. Yay! Thank you, Lord. Hanggang dito na lang po ang ating video na matinik. Aray ko.
Ano yun?
Uy!
Hugasan ko dre.
Sige.
Oo, yan lagi.
Di lang po.
Nakakahingal, ah.
Ang I'm hapuing. Mga ginagay ng aking apo.
You are hapuing also?
I'm dilaing. Ano ko no?
I'm dilaing, di pa yung
<laughs> Ayan, mga kaibigan. Salamat sa ating Panginoon dahil meron po mga biyaya na libre dito sa dagat. Hmm, di po ba? Nagsawa tayo sa isda, sa baka, baboy. Ngayon sihi naman. Yan pong bundok na yan. Pag-aari po pa yan ng aking mga pinsan. Oh, hi, bunso!
Hello. Ay, yan.
Nay. <laughs> Yan.
Sorry naman kung may hawak akong kutsilyo.
Kasi pang ano yun eh.
Pangdugkal ba?
Pang <laughs> ano, pang ano?
Pangdugkal.
Sa ano?
Sa sihi.
<laughs> Okay. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all po.
Pabugat ng handol.
<laughs> Ano ang mabugat?
Pabugat ang handol.
<laughs> Ano?
Ay, Diyos ko po.
Anong, anong inabot mo? Second ano?
Si Kanier.
<laughs> Sige na po. Bye-bye na. Ay, thank you po sa inyong uh, ngiti habang pinapanood ang aming mga uh, activities dito sa dagat. Yan, mga kaibigan, bye-bye na talaga at mahirap umano. Agoy. Bye!